Hi guys! Tara samahan niyo akong balikan itong sobrang sikat na lugawan dito sa Monumento na hindi lang basta sobrang daming sahog eh napakamura pa. Kaya naman pala nakakawalong giant kaldero sila at sa isang buong araw lang yan. Ito ang Kuya Baning's Lugawan na located lang sa may Rizal Avenue Extension Corner EDSA sa may Monumento Circle, Caloocan City. Open sila dito for twenty-four hours, kaya naman anytime mag-crave ka sa lugaw at pares, pwedeng pwede kang pumunta dito. Sobrang sikat nga nila dito sa buong Monumento, yung tipong talagang dinadayo pa sila ng taga malalayo. Actually, sa sobrang sikat nila, pati sa T V na feature na rin sila.
Ano yun? Yung buto-buto?
Wala, nagpapalambot lang po.
Ah, okay. Tapos ito yung pinakalaman. Ah, okay.
Ito talaga yung naging trademark nila na bundok-bundok yung mga nakadisplay sa harap. Tapos meron din silang lechon kawali, tas may mga chicharong bulaklak pa.
Ate, ano po yung mga laman loob na kasama?
Isaw po ng baboy. Ganito po siya. Tapos, dila ng baboy.
Dila. Ano pa po?
May tito po kaso, nandun pa po, pinapalambot pa po.
Ah, okay.
Sa katuwalya.
Bali, tatlong laman loob. Ah, hindi, may tuwalya pa.
Apo. May puso, may isaw, may tito.
Eh, magkano po yung ganun?
Ano po, forty-five ang may laman. Pag overload po namin, one hundred.
Ah, one hundred. Kompleto na lahat ng laman loob yan.
Apo, kompleto na po. May lechong kawali saka chicharong bulaklak.
Ah, okay po. Ano po yan?
Isaw po, tas tito. Nagmix na po yung tito sa kapuso.
Ah, okay. Nakakat na yung tito.
Opo. Minix na po.
May puso na rin dyan, ano?
Opo.
Ah, okay. Mix na lahat. one hundred lang, overload na. Ah, pati chicharon bulaklak.
Opo.
Pero yung pinakamurang lugaw nyo, magkano po?
Um, twenty lang po yung plain, forty-five po yung may laman.
Ah, okay. Yung laman po niya, baka or baboy ba?
Um, baboy po.
Wow!
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, nagbabalik tayo dito sa Kuya Baning's Lugawan para itry ulit yung kanilang mga lugaw dito. Nung nagpunta kasi ako two years ago, hindi pa ganito yung overload nila. So ngayon, ito yung overload nila. one hundred pesos, ganito karami. Sobrang daming sahog. Halo-halo na dyan, tito, isaw, puso, tuwalya, may chicharong bulaklak, lechon kawali, tofu, marami pang iba. one hundred lang. Yan, bawasan muna natin sa sobrang dami. Hindi natin mahalo to, no?
Bawasan na rin natin ang tokwa para pag hinalo natin mamaya. Kita na yung mga lechon kawali. Haluin na natin yan. Chicharong bulaklak yan. Yan. Ah, dito yung mga laman loob eh. Wow. Ayan. Tikman muna natin yung pinakalugaw nila. Oo, init. Mm. Yung lugaw pa lang nila, malasa na. Lagyan na natin ng kalamansi. Dami. Dami yung sahog ha. Para sa one hundred, parang dalawang tao na kayong mabubusog dito. Overload sa laman. Ang linis ng lasa. Walang lansa. Alam niya ba sabi nila? Kasi twenty-four hours tong open eh. Sa isang buong araw, imagine niyo walong higanteng kaldero. Ang dami. Pero sa isang buong araw yun ah, dalawang shifting na yun. Good for twenty-four hours na yun. Okay to guys ah. Sandaan mo pa lang. Busog na busog ka na dito. Sobrang rich pa. Sobrang rich ng lasa. Halo-halong laman loob. Imagine niyo yung lasa niya. Actually, lugaw pa nga lang nila, panalo na eh. Kapag gusto niyo ng plain, pinakamababa nila dito, twenty pesos. Napakamura pa rin. Pag nag-overload ka, one hundred, sobrang overloaded na. Siyempre, para mag-level up, lagyan pa natin ng chili sauce. Nilagyan na natin ng maanghang para mag-ibang level naman. Masarap nito ah. Sulit na to guys, panalo para sa isang daan. At hindi lang yon. For me ah, gusto ko yung experience. Nakakatuwa yung experience. Kumbaga kumakain ka sa kalye, tapos kasabay mo yung ingay <laughs> ng mga jeep, mga bus, lahat yung mga busina nila. Para maiba naman. Kasama natin magmukbang or food trip yung mga jeep. Solid na suka nila dito. Ang daming sibuyas tsaka cucumber, oh. Tikman natin. Oh, sarap! Sarap ng suka, manamis-namis. Bagay yan dito, try natin, ah. Ooh. Ang asim, pero ang sarap. Bagay. Ang asim nung ano, sarap ha. Every bite masarap to. Nakakamiss. Actually, kahit wala nito, pwede na, panalo na to eh. Nag-level up pa. Huwag nyo kalimutan to pagka kumain kayo dito. Number one na to, panalo. Yung chili sauce nila masarap.
Panalo, no?
Sarap.
Yan na lang natira. Nagkahiyaan pa tayo, love.